Ayan, nandito po kami sa Maimpis. Nasa MacArthur Highway kami ngayon, guys. Hindi ko alam kung aabot ba itong aming gasolina, guys. Yan.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
Road trip na naman po tayo, guys, mula rito sa may Panipuan 7 hanggang sa may Maimpis, guys. Dadaan po tayo dito sa may Calulot Road.
Ana.
Napakaganda po ng view ng umaga dito ngayon, guys. Kitang-kita po, oh, tanaw na tanaw ang ating bundok po dito sa Pampanga, ang Mount Arayat. At ito po ang first time namin na dumaan po dito sa lugar na ito.
Ang ganda ng sikat ng araw, ano? Ang ganda yung tuktok ng ano, ng bundok. Akala mo may yelo. Ayan, kakaibang bundok naman yan. <laughs> Bundok ng basura. Oh.
Ayan guys, naliligaw na naman kami. <laughs> Lalo po kami napalayo. Ang lapit-lapit ng pinuntahan namin. Ang layo ng inuwian namin. Umikot po kami. Nandito po kami ngayon sa MacArthur Highway. Ayan, kasama ko po ang aking apo. Yan ang mahirap guys eh. Ang hirap maghanap ng doktor na magtutuli sa kanya. Tapos pagdating doon, hindi pa pala pwedeng tuliin, next year pa raw.
Kinirig ba?
Ayan, nandito po kami sa Maynipis. Ayan. Nasa MacArthur Highway kami ngayon guys. Hindi ko alam kung aabot ba itong anong tawag yan? Yung, aabot yung aming gasolina guys. Ayan.
Bye.
Sobrang sakripisyo ito.
Ay, bawal na yan. Angeles City yan eh. Bawal yung ano eh, e-bike sa Angeles.
Ayan. Ayan. Ayan, sa wakas guys, nandito na po kami sa Sindalan.
Ay, alam namin ni Ivory.
Ayan, Sindalan Elementary School.
Yay! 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 Yay!
Pero malayo pa rin po.
Yay! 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 Yay!